Ayan, naglinis pa tayo dito. Uy, kapoy. Ayan. Linis ng mga kagabihan. Para umano. Dami kasing balagon. Ayan siya, yung balagon. So, maganda pag nalilinisan. Nakakaginhawa yung aking mga gabi. Hanggang doon. Hanggang doon mga gabi. Meron pa dyan isa, oh. Yung doon. Yung tinambak. Kailangan malinis pa din siya. Itambak ko na lang siya dito. <clears throat> Kasi pag maanuhan pa yan ng gabi. Di ba dati ang tataas ng aking gabi dito? So, ayan. Instead na matulog ako, eh, alas 3 na. Ayan, nagpunta ko dito para maglinis. At itanim ko sana yung ano, kamote dyan. Kaso napunta ko dito sa paglilinis ng gabi. Pero okay din. Ayan. Kahit papaano nagkaroon ng space ang aking gabi na wala siyang ano, yung balagon na nakaano, nakapulupot. Eh, hindi makaginhawa yung gabi ko. Ayan. After siguro 2 weeks, matataas na itong mga tanim kong gabi dito. Hanggang doon yun sa dulo. Ayan, hanggang doon sa dulo. So, ayan lang po. At yung ano eh, ewan ko kung saan ko itatanim dito. Dito na lang siguro. Kaso lang, ayan, pwede siguro dito sa may kangkong. Wala na kasing tubig. Ano na ngayon eh, ano na, hindi na gaano umuulan ng malakas dito sa Imus. Umuulan man, pero hindi ganun. Pag umulan kasi dito, bahang-baha, abot hanggang doon sa puno ng saging na yun. Hanggang ito, baha to dito. Yan, pag umano. Kasi yun dyan na mga gulayan, gumawa sila ng ano dito, yung parang agusan ng tubig, kaya daan dito sa amin ang tambak. So, di ka naman pwedeng makareklamo kasi hindi naman ito sa amin lupa. <laughs> Nakikitanim lang naman ako dito. So, ayan. So, salamat po sa inyong panonood at itatanim ko na lang yung kamote kung saan ko pwedeng itanim kasi naglinis na po ako dito. Yan, ito dito ay, ayan oh, malapit na itong ma-harvest.
Gulang na siya. Dito ay may mga bayabas. Ayan, oh, may mga bayabas ako dito at yung guyabano. Nakakain na ako dito ng guyabano. Ano nga yun? Guyabano ba yun? Oo, guyabano yata. At napakatamis. Inuunahan nga lang ako dito ng ibon. Ibon ba o hindi ko alam kung anong kumakain dito ng aking mga pananim. Ayan. Yan, may ano dito minsan. Ba, nahinog ngayon. Bukas pagtingin mo niyan, ano na, kinain na. Pero hindi naman inuubos. Yan. Baka daga lang. Yan, kasi maraming daga dito na bubuwit, tsaka yung malalaki. So, ayan lang po. Ayan, ang ganda ng ano dito. Ayan, hangin. Thank you so much at may love shout out sa dito naman iba pa ng ginawa na nila ito dito ang tambakan sa kapatid ko yan. Pero ito dito mga saging akin pa. Dito itong ano na yan sa akin yan, pati yun yung bunga na latundan. Yan, akin pa yan. Yung mga sabakan niya na yan. Ayan. So, salamat po sa inyong panonood. Pag may itinatanim, may aanihin. Kung ano pong tinatanim nyo, siya din yung aanihin nyo. Bonggang-bongga. Ayan. Maganda din yung nagtatanim ka. Liban sa may YouTube ka, meron kang tinatanim kasi hindi lahat ng oras ay sumisweldo tayo sa YouTube. At at least meron tayong pag once na naitanim natin, harvest ka na lang yan ng harvest. Katulad nitong gabi ko, oh, di ba? May suki na siya sa palengke. Yan. So, ka-harvest ko pa lang, mga ano pa lang, mga after 4 days, ayan na, tumubo na naman yung mga bagong sibol. So, sabi ko sa dinideliveran ko, palalakihin ko muna. Ang liliit eh. Pero ito yung gabi na may laman. Ito yung naglalaman, yung pink ang kanyang, ano, yung may laman yan. Pero yan, may laman din siya. Pero yan ay ano, pang ano yan siya, pang laing. At hindi po yan siya makati. May laman din po siya, may laman. So, ayan o. Tingnan po niyo. Ayan, nagkakaroon din siya ng laman. Ayan, may laman siya, di ba? Ayan. Ayan. May laman siya. At mas masarap ito kasi ano, hindi siya makati. Yan. Magkaiba yan, magkaiba sila at saka yun. Magkaiba po yan. Ayan. Maraming klase ang gabi. Pink po yan ang ano yan. Pink ang laman. Tapos meron pa yung parang maroon, ay yung pula-pula. Ayan, wala ako nun. Yung dahon niya ay, yung tangkay niya ay mapula-pula. Wala akong ganun.
So, salamat po sa inyong panonood at make a love shout out. This is Lory's Garden. Thank you so much po at God bless. Bye!